Sino ka? Di ka ba natatakot? Sabi ko, "Ah!" Sino ka sabi? Aray! Ang gagawa mo dito? Umalis ka na dito! Napapamahayan ka na ng mga multo! Excuse me, bakit ako aalis? Ako yung may-ari ng bahay. Tsaka anong mga? So hindi lang ikaw yung mag-isa dito. Marami kayo. Ah, ay, ilabas mo yung mga kasama mo! Ilabas mo yan! Eh, labas na nga kayo! Hello po. Aray. Hala, sa kapal niyo, ako ba papaalisin niyo? Ako yung may-ari ng bahay, tititulo. Ilang taon na kayo nandito? 10 years na po. Tama, 10 taon na kayo nandito? Kaya pala ang mahal-mahal ng bill ng kuryente ko. Tagal niyo na pala sa bahay, di kayo babayad ng renta. Maniningil ako tag 1,000 ha, buwan-buwan niya. Walang libre ngayon. Ikaw kasi, ba't ako?
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.